Yan, magandang araw mga makisig. Meron nga pala tayong ipapaship. Uh, panibago, may may nag-order sa atin ng five eight wavelength mga makisig. Kung po kayo ay nag, uh, nagsisimula pa lang sa pagraradyo, ito, magandang maganda ito para sa inyo mga makisig at swak na swak sa inyo. Dual band antenna, pwede sa mga sa inyong mga portable, pwede nyo pong gawin portabase. At the same time, kung kayo po ay nag-upgrade ng radyo, pwede nyo po isaksak ito sa inyong mga base radio. Yan. Pasalamatan ko lang po. Thank you so much kay Idol Alan Christopher Dalus from Quezon City. Babalutin natin at ipapaship natin sa J R S Express. Yan. At uh, papaship na natin to. Okay? So, sa mga naghahanap sa, kan-, sa inyo mga maisig ng dual band antenna, available po tayo. P M lang po at mabilis po tayong uh, kausap. Okay? So, yan. Ibabalutin ko lang at ipapaship na natin. Once again, thank you so much, Idol Alan Daluz ng Quezon City. Nag-order sa atin ng isang five eight wavelength antenna. Dual band. Thank you so much.